Magandang araw po, Sir Kabonegro. Ang ibabahagi ko po ay kwento ng aking lolo. Panahon pa ng mga Amerikano, wala pang kuryente, kaya sobrang dilim pagsapit ng gabi. Siya po si Lolo Andres, at ito ang kanyang kwento. Ang baryo namin ay nasa paanan ng bundok, napapalibutan ng makakapal na gubat at sapa. Tahimik ang buhay. Ang mga lalaki magsasaka, ang kababaihan ay nag-aalaga ng mga bata. At tuwing gabi, ang bawat pamilya ay sama-samang nagdarasal ng orasyon. Noong panahong iyon, ang mga kwento ng aswang, tikbalang at manananggal ay parte na ng pang-araw-araw naming buhay. Pero gaya ng maraming kabataan, ako'y hindi naniniwala noon. Takot lang kayo sa dilim. Sigaw ko noon habang nagtatawanan kami ng mga kabarkada kung sina Puloy, Otep at Turing. Pero lahat ng iyon ay unti-unting nabahiran ng takot noong nagsimulang mawala ang mga buntis sa baryo namin. At noong buwan ng Oktubre ng taong iyon, nagsimula ang lahat sa isang gabi ng kabilugan ng buwan. Malamig ang hangin at maliwanag ang paligid dahil sa sinag ng buwan. Nasa bahay ako ni Puloy, naglalaro ng baraha at nagkakasayahan. Wala pang 9:00 ng gabi, narinig na namin ang unang sigaw mula kay Aling Petra, isang 8 buwang buntis na misis ni Mang Kanor, isang panday. Nagkatinginan kami ni Puloy at mabilis kaming lumabas ng bahay. Paglabas namin ay nagtatakbuhan na ang aming mga kapitbahay, kaya kami ay nakitakbo na rin papunta sa bahay ni na Aling Petra. Pagdating namin sa bahay, wasak ang bubong. Parang may malaking hayop na dumapo. Sa gitna ng sahig, si Aling Petra, nakalupasay, duguan, hawak ang tiyan.
Si Mang Kanor, ang asawa niya, ay umiiyak habang yakap ito. Anong nangyari? Tanong ng mga tao. May nilalang. Lumilipad. Kalahati lang ang katawan. Bulong ni Aling Petra habang nanginginig. Tumahimik ang lahat at natakot. Kinabukasan, kumalat na ang balita. Hindi raw ito ordinaryong hayop. Hindi rin daw ito tao. Manananggal yan, sabi ni Kaliyon, ang matandang albularyo. Kapag buntis ang babae, sila ang inaatake. Kinukuha ang bata, kinakalaykay ang laman loob. Lalong dumilim ang mga gabi sa baryo namin. Tuwing kabilugan ng buwan, ang mga buntis ay dinadala sa loob ng kapilya, bantay sarado ng mga lalaki sa baryo. Ang mga bubong ay sinabuyan ng asin at mga bawang. Ang mga bintana ay hinarangan ng dahon ng saging at nilagyan ng mga krus. Lahat ng tao ay may dalang itak. Pero kahit ganun ang paghahanda, hindi pa rin kami ligtas. Isang linggo ang lumipas. Si Aling Miling naman ang nawalan, isang 4 na buwang buntis. Nagising si Mang Tano, ang kanyang asawa, ng 2:00 ng madaling araw. Wala na ang misis niya sa tabi niya. Wala na si Miling. Bukas ang bintana. May dugo sa papag. At sa labas ng bahay, may hiwa sa bubong, kagaya ng kay Aling Petra. Hindi na natagpuan si Miling. Mula noon, 7 na ang nawala. Puro buntis. Tuwing gabing bilog ang buwan.
Matapos ang gabing iyon, sumunod pa ang mga pangyayari. Linggo-linggo, tuwing kabilugan ng buwan, may bagong insidente. Una si Aling Petra. Sumunod si Aling Miling, 4 na buwang buntis. Hindi na siya natagpuan. Sa kama niya, may bakas ng dugo at isang hiwa sa bubong na tila pinuwersa mula sa loob. Dumaan ang mga buwan at umabot sa 7 ang mga kasong nawawala o naabutan ng dugo ang katawan. Lahat sila buntis. Isang gabi, habang nagbabantay kami sa labas ng bahay ni na Aling Celia, isang 7 buwang buntis, napansin namin na parang kakaiba ang ihip ng hangin. Tahimik ang paligid. Masyadong tahimik. Wala ang huni ng kuliglig. Wala ang iyak ng mga paniki. Tanging tunog lang ay ang mahinang tik-tik. Naririnig mo ba? Tanong ng kaibigan kong si Puloy habang hawak ang itak. Oo, pero hindi ko makita. Sagot ko habang pinapahid ko ang pawis sa noo ko. Bigla kaming napalingon sa bubong. May malakas na tunog ng pagbagsak, ngunit wala kaming nakita. Nang itutok namin ang lampara sa likuran namin, nakita namin isang nilalang na may pakpak at ang ibabang bahagi ng katawan nito ay wala. Nakatitig ito sa amin. Ang mata ay mapula, ang dilay mahaba at kumakampay. Hindi ko alam kung paano ako gumalaw. Hindi ko na matandaan kung paano kami nakatakbo. Ang alam ko lang, pagdating ko sa harap ng bahay ni Kaleon, basang-basa ako ng pawis, nanginginig at parang naiihi sa takot.
Mula sa gabing iyon, alam kong hindi na ito basta kwento lamang. Hindi ito alamat. Hindi ito kathang isip ng matatanda. Nakita ko siya. Humarap ako sa kanya. At hindi ko iyon malilimutan habang ako'y nabubuhay. Andres, matagal ko nang pinaghihinalaan ang isang tao rito sa baryo. Sabay turo niya sa akin ang pangalan ng isang babae. Isang babae na ni minsan ay hindi namin nakita sa kapilya. Matagal ko na siyang pinaghihinalaan, Andres. Mahinang sabi ni Kaleon habang pinapatuyo ang pawis ko sa noo. Sino po, Kaleon? Tanong ko. Bagaman ayaw ko talagang malaman ang sagot. Si Marta, sabi niya. Napakurap ako. Si Aling Marta po, yung maglalako ng tinapa. Tumango si Kaleon. Oo, napansin mo ba? Tuwing may kabilugan ng buwan, hindi siya nakikitulog sa kapilya. At kahit kailan, hindi siya lumalapit sa altar. Hindi siya pumapasok sa simbahan. Si Aling Marta ay nasa mga 48 na noon. Tahimik, mag-isa sa buhay. Wala siyang anak. At ang sabi ng mga matatanda, nangayayat at naging mailap mula nang mamatay ang kanyang asawa, 10 taon na ang nakalilipas. May kanya-kanya kaming hinala na baka sadyang ayaw lang sa tao o baka may pinagdaraanan. Pero wala ni isa sa amin ang naghinalang may mas malalim pala. Hindi pa rin ako makapaniwala sa nakita ko noong gabing yon. Ang lumilipad na kalahating katawan na bumagsak sa harapan namin. Ilang minuto lang mula sa insidenteng yon, andito na ako sa loob ng kubo ni Kaleon. Nanginginig at halos mapaihi sa takot. Hindi siya lumalapit sa sino man kapag may buntis, dagdag ni Kaleon. At sa huling 6 na nawawala, sa lahat ng araw, siya lang ang wala sa mga pagdarasal.
Ka Leon, tanong ko, kung matagal niyo na po siyang pinaghihinalaan, bakit hindi niyo sinabi sa mga tao? Dahil delikado, Andres. Ang manananggal, hindi basta-basta napapatay. At kapag na-sense nilang nadiskubre na sila, nililipat nila ang katawan nila. Literal. Hindi ko agad naintindihan ang ibig niyang sabihin. Kapag aalis ang isang manananggal sa kanyang katawan, iniiwan niya ang ibabang bahagi. Doon siya mahina. Kung mahanap mo yon at mawisikan ng asin o masikatan ng araw, hindi na siya makakabalik at mamamatay siya. Nanuyo ang lalamunan ko. Ano pong plano niyo? Gusto kong malaman kung siya nga, pero kailangan ko ng tulong mo. 2 araw bago ang susunod na kabilugan ng buwan, inutusan ako ni Kaleon na magmatyag. Hindi tayo pwedeng magkamali. Kailangan kong makita kung paano siya umaalis tuwing gabi. Pumuwesto ako malapit sa bahay ni Aling Marta, mga 11:00 ng gabi. Tahimik. Wala ni aninong gumagalaw. Ang lampara ko ay mahina na, kaya tanging sinag ng buwan ang nagsisilbing liwanag. Nakaupo ako sa likod ng isang punong mangga, mata kong halos hindi kumukurap. 12:00, 12:30, 1:00. Doon ko siya nakita. Lumabas si Aling Marta sa kanyang kubo. Dala-dala ang isang parang garapon. Pumunta siya sa likod bahay kung saan may isang palumpong. Doon siya lumuhod. Akala ko'y magdadasal siya, pero nagpahid siya ng likido sa buong katawan niya. Hinubad niya ang kanyang pantaas na damit at kitang-kita ko, dahan-dahang nahahati ang kanyang katawan. Parang hinahatak niya mismo ang balat sa baywang. At tuluyan nga, nahati siya.
Ang ibabang bahagi niya'y naiwan sa lupa. Nakatayo. Ang kalahating katawan niya'y lumipad pa itaas. May malalaking pakpak na tumubo mula sa likod. Hindi ako nakasigaw. Hindi ako nakagalaw. Pagkatapos kong masaksihan ang pinakahindi ko malilimutan sa buong buhay ko, ang aktwal na paghihiwalay ng katawan ni Aling Marta, ay dali-dali akong bumalik kay Kaleon. Mabilis akong tumakbo sa ilalim ng buwan habang pinipigilan ng kaba, takot at pagsusuka. Sa bawat yapak ko sa maputik na daan ay para akong hinahabol ng anino ni Aling Marta. Siya nga, Kaleon, halos hindi na ako makahinga. Walang ibabang katawan, lumipad, may pakpak. Nakita ko mismo si Aling Marta na lumilipad, kalahating katawan lang, papalayo sa baryo. Dahan-dahang tumayo si Kaleon. Kinuha ang isang lumang kahon mula sa ilalim ng altar ng kanyang maliit na silid at inilabas ang isang retablong may krus. Sa tabi nito, may supot ng asin, mga dahon ng sambong, at isang maliit na botelya ng langis. Hindi na ako kinailangan pang tanungin ni Kaleon. Tumango siya at agad na inabot sa akin ang isang supot ng asin at isang maliit na bote ng langis na may dasal. 2:00 ng madaling araw. Tahimik pa rin ang gabi. Lumabas kami ni Kaleon. Dahan-dahang naglakad patungo sa bahay ni Aling Marta. Hindi kami pwedeng gumawa ng ingay. Kahit ang hampas ng hangin ay tila tinik sa tenga namin.
Habang papalapit kami, naramdaman ko na agad ang pagbabago sa paligid. Ang mga halaman sa likod ng kanyang bahay ay tila may malagkit na hamog. Amoy patay ang paligid, parang panis na dugo. May mga itim na balahibong nagkalat sa damuhan, parang mga balahibo ng paniki. At doon, sa ilalim ng buwan, nakita namin ang ibabang kalahating katawan ni Aling Marta. Nakatayo sa gitna ng mga halaman. Nakasuot pa rin ng kanyang palda. Wala ang tiyan pa itaas. Ang balat sa bahagi ng baywang ay parang kinayas, hilam at bukas. Ito ang pinakamahinang bahagi ng isang manananggal at ito ang oras na kailangan naming kumilos. Lumapit si Kaleon. Ako naman, nakabantay at hawak ang itak. Kahit isang paggalaw ng katawan ay pinagmamasdan ko. Baka bumalik ito sa ere. Baka may ibang nilalang na magbantay dito. Si Kaleon ay nagsindi ng insenso. Tinampian ng banal na langis ang paligid ng katawan. Saka dahan-dahang binuksan ang supot ng asin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Isang mahinang panalangin. At sa kanya itinapon ang asin sa balat ng kalahating katawan ni Aling Marta. Parang may sunog na itlog na kumulo. Umusok ang balat. May amoy na parang sinunog na buhok. At mula sa katawan, narinig namin ang isang malalim na halinghing na parang alulong ng hayop. Napaatras ako. Umiikot ang sikmura ko. Hindi ko alam kung tao pa ba ang nilalang na iyon o isang hayop ng kadiliman.
"Hindi na siya makakabalik," sabi ni Kaleon. "Kapag bumalik siya at nakita niyang hindi na buo ang katawan niya, mamamatay siya. Pero kailangang bantayan natin. Baka bumalik siya ng mabilis. At kapag nangyari yon, ikaw ang haharap." 3:00 ng madaling araw. Sa itaas ng mga puno, narinig namin ang malalakas na pagaspas. Mabilis, magaspang, parang libu-libong paniking naglalakihan. Ang mukha niya ay hindi na gaya ng dati. Hindi na ito ang tahimik na magtitinda ng tinapa. Ang nakita ko ay isang mukhang puno ng galit, sakit, at takot. Ang kanyang bibig ay may mahahabang pangil. Ang kanyang mga mata, pulang-pula. Sumigaw siya habang palusong pababa. "Ang mga traidor! Ang mga traidor!" Sinigawan siya ni Kalyon, sabay-saboy muli ng asin. Ako naman, itinaas ko ang itak. "Hindi ka na makakabalik," sigaw ni Kalyon. "Hindi ka na buo." Hinabol niya kami. Ngunit siya ay inabutan na ng liwanag. Bigla siya nagliyab sa ere hanggang siya ay bumagsak at unti-unti nagiging abo. Isang malalim na huni ng kamatayan ang lumabas mula sa kanyang bunganga. At pagkaraan ng ilang segundo, bumagsak siya. Ang sumunod na mga araw ay tahimik. Wala na muling nawawala. Wala nang dugong natatagpuan. Wala nang buntis na nagigising na nanginginig.